Kung quality powder coatan lang din naman yung hanap mo, hindi mo na kailangan lumayo dahil dito sa napuntahan natin, napaka-quality ng pagkakagawa.
Kaya
Dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga pinasalang ko na pyesa para dito sa nire-restore kong Yamaha R X T one three five.
So ayun nga, pupunta nga pala tayo dun sa pinagpa-powder coatan natin ng mga metal parts ni Project Brusko. Tapos meron pa nga pala tayong ihahabol. Ayan, itong nanggigitata na R B eight. Ay, papasalang din natin to para maging bago yung pintura. Pati itong mga grab bar, dadalhin na rin natin. So ipapakita ko sa inyo yung kalalabasan ng itsura nito kapag natapos na nila. Tara!
Dahil medyo limot ko na nga pala yung papunta sa shop nila, buti na lang available to sa Waze kaya sinearch ko na agad para mapuntahan na natin. Pero syempre bago magkalimutan, ikakarga ko muna tong ihahabol natin. Bali mags naman to tsaka mga grab bar. Kaya nang natapos ko na nga pala ikarga lahat ng ihahabol natin, bumiyahe na nga pala ako. Bali halos thirty minutes nga lang pala yung layo nito sa amin. At kapag narating nyo na nga pala yung pinakatulay dito papunta sa kanila, indikasyon na to na medyo malapit tayo sa shop nila. Dahil nakita ko na rin kung gaano ka-quality yung mga gawa nila rito, kaya talagang napaulit ako sa pagpapasala. Madali nyo lang talaga makikita yung shop dahil along the highway lang siya, makikita mo agad tong tarpaulin nila sa labas.
Madali
At kung meron pa nga pala kayong ibang katanungan, ayan nga pala yung F B page nila, pati yung contact number, pwede nyo silang i-message.
Bas
Mukhang medyo marami nagpasalang sa kanila ngayon dahil maraming tao dito sa loob.
Mukhang but
Buti na lang last year ko pa dinala rito yung mga parts ni Project Brusko, kaya kahit papano natapos na yung karamihan.
So ito na nga pala yung finished product ng mga pinasalang natin na parts ni Project Brusko. Ito yung shock cover niya. Kung napapansin nyo, napakalayo na ng itsura nito compare nung una nung dinala natin kasi halos parang bago na. Ayan, no? Bale, candy red ma'am to, no? Candy red yung pinakulay natin dahil gagawin lang natin siya ang kulay pula. Pati yung hub, halos wala akong masabi. Parang bago yung itsura. Suwabing suwabe, no? Tapos ito na yung batalya. Kaya sa wakas may tatayo na ulit natin siya. Ayan na yung kinalabasan. Wala na yung unlimited kalawang, parang bagong-bago na. Pati itong ano, uh, bracket carrier niya. Plano sana natin dito ipamat, pero nakita ko mas pogi dito sa kulay glossy black, kaya okay na tayo dito. So uwi na tayo para tuloy na natin maitayo si Project Brusko para makita natin yung magiging tindigan niya. Right?
At para makita nyo nga pala yung sample ng mga kulay na meron sila rito, yung mga ibang nakadisplay, ipapakita ko na rin sa inyo. Ito talaga yung isa sa nagustuhan ko dito dahil karamihan ng mags nila rito, iba't iba yung kulay para alam mo yung magiging actual na kulay sa motor mo.
Ito medyo
Medyo mahirap kasi talagang pumili, lalo kung powder lang yung pagbabasihan mo, iba pa rin kasi talaga pag nai-apply na sa mags. At kapag natapos na nga pala nilang bugahan itong mga pinahabol natin, ipapakita ko rin sa inyo yung pagbabago sa itsura nito.
ags
Kaya nang naipakita na nga pala sa akin itong mga pinasalang natin, binalutan na nga rin pala nila to ng cling wrap para siguradong hindi magasgasan sa biyahe natin.
kaya
Kaya kung naghahanap kayo ng napaka-solid na pa-powder coatan, i-message nyo lang sila para makapagpasalang kayo.
kaya
At after nga pala mabalutan lahat ng pyesa, nagpatulong na nga rin pala ako sa kanila para makauwi na rin tayo.
at
At sa wakas, tuluyan na nga pala natin maitatay si Project Brusko sa susunod na video natin.
ayo So ito nga yung mga pyesa na pinasalang natin, kaya medyo natagalan tayo. Ayan, tong hub, halos parang brand new na uli yung itsura niya.
Walang kabangas-bangas, pulidong-pulido yung pagkakagawa. Tsaka matibay din kasi yung pagsasalang nila ron. Tapos ito yung mga shock cover. Ayan, kulay candy red yung pinabanat natin dito dahil red pa rin yung gagawin natin kay Project Brusko. Then dito sa makina naman, okay na to. Nakasikaso na rin natin yan, nalinis na rin natin. Itong batalya, napaka-smooth na rin yung pagkakatirada nila rito. Tapos ito yung gulong na gagamitin natin. Siyempre, pang pantra pa rin para talagang all stock na all stock yung itsura niya. So ang wala na lang dito ay yung gas tank dahil medyo inayos pa nila yung uh, U P. Meron kasing part yun na may U P na medyo malaki kaya kailangan talaga ayusin muna para presentable tignan. Tapos ayun, uh, siguro bukas itutuloy na natin ikabit to kay Project Brusko. Itatayo na rin natin yan once na nakabili tayo ng rim bukas dahil wala pa tayong nabibiling rim. Sa sobrang daming pyesa ang kailangan bilhin, nakalimutan natin yon. Tapos ayun nga, bago nga pala natin tuluyan tapusin tong video na to, mag-update ulit tayo para dito sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave Alpha na one ten. Ayan, basic. Kung gusto nyo maging amo nito this coming January katapusan, papapiliin ko kayo kung si Bilog o ito. Basic lang gagawin nyo, check nyo lang dito sa baba kung paano. Right?
So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat mag-download at i-register nyo para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin kay Project Kalikasan. So once na na-install nyo na nga pala, kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo lang ay mag-register kayo. Basic details lang ilalagay mo rito, mobile number mo, password, tsaka verification code. Itong referral I D, optional naman yan kahit hindi nyo nalagyan. At pag nakagawa na kayo ng account, dito naman kayo papasok sa login. So ito na yung makita nyong homepage nitong Masaya Game. Kung naghahanap kayo ng legit na paglilibangan, ito hindi kayo magsasawa rito dahil napakaraming laro na pwedeng laruin. Sa mga magtatanong kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, napakadali lang yan. I-click mo lang to. Tapos dito ka pipili kung magkano yung gusto mong ilagay. Ayan, kung meron kang mga pabarya-barya sa GCash mo, pwede mong ilaro yan dito. At once na nakapaglagay ka na nga pala ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito yung madalas na sinusubukan kong laruin dito. Itong Dragon versus Tiger. Sampu dito uli sa Dragon. So, diba dalawa lang kasi lalabas dyan. Ito lang Dragon or Tiger. Pag tie kasi balik taya lang yan. So, parang hindi ka rin talo, hindi ka rin panalo. So, mas maganda ng panalo ka syempre. So, ayan, five tsaka four, obvious na mas mataas yung five. Kaya, panalo tayo ng halos sampung piso. So, ganun lang ka-basic. Kung ayaw nyo na maglaro, pindutin mo lang to. Tapos, kung sakaling medyo buenas kayo sa akin, kung malaki na yung napanalunan nyo, syempre pinakamaganda dyan ay i-withdraw mo na, pindutin mo lang to. Tapos, ilagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-out dito sa game. Okay na.